Kumusta mga idol? Ngayon tatalakayin natin ang mga asteroid, mga maliliit na planetang naglalakbay sa ating solar system. Ano ang mga ito? Paano sila nabubuo? At ano ang kanilang papel sa ating kalawakan? Tara, halina't simulan na natin ang ating paglalakbay sa mundo ng asteroid. Ano ang asteroid? Ang mga asteroid ay maliliit na planetang hindi nagkakaroon ng sapat na masa upang maging isang buong planeta. Sila ay nabubuo sa mga labi ng mga materyales na hindi nagkakaisa sa pagbuo ng mga planeta. Mayroon silang iba't ibang laki, hugis, at komposisyon. Mga uri ng asteroid. Mayroong tatlong pangunahing uri ng asteroid. Una, ang Type C or carbonaceous asteroid. Ito'y mayaman sa carbon at organic compounds. Pangalawa, ang S-type o silicate asteroid. Ito naman ay mayaman sa silicate mineral. At ang pangatlo ay M-type metallic asteroid. Ito yung asteroid na mayaman sa metal tulad ng iron at nickel. Ang mga pinakamalaking asteroid ay ang mga ito. Una, ang Ceres na may diametrong nine hundred fifty kilometers. Pangalawa, ang Vesta. Ito ay ang pangalawa sa laki, may sukat itong diametrong five hundred sixty kilometers. Pangatlo, ang Pallas. Ito ay may sukat na diametrong five hundred thirty kilometers. At ang panghuli ay Hygiea. Ito ay may sukat na four hundred thirty-four kilometers. Ang mga asteroid ay nakakalat sa asteroid belt, isang rehiyon sa pagitan ng Mars at Jupiter. Mga panganib ng asteroid. Ang mga asteroid ay maaaring magdulot ng panganib sa mundo. Ang mga malalaking asteroid ay maaaring magdulot ng malaking pinsala kung sila ay makakabangga sa ating planeta at maaaring mawasak ang ating mundo at maaaring tayong mawala dito sa mundo.
Pag-aral sa mga asteroid. Ang mga siyentipiko ay nag-aaral ng mga asteroid upang maunawaan ang kanilang komposisyon, hugis, at orbit. Ginagamit nila ang mga teleskopyo, spacecraft, at iba pang mga instrumento upang makakolekta ng datos. Ang mga asteroid ay mahalagang bahagi ng ating solar system. Sila ay nagbibigay sa atin ng impormasyon tungkol sa pagbuo ng ating kalawakan at ang mga posibleng panganib na maaaring dumating sa atin. Kaya't mahalaga ang patuloy na pag-aralan at pananaliksik sa mga asteroid sa labas ng ating planeta, sapagkat upang malaman natin ang iba pang katangian nito at upang mapaghandaan natin ang posibleng pagpasok nito sa ating mundo. Salamat sa panonood mga idol. Kung mayroon kayong mga katanungan o gustong topic sa susunod na video, mag-comment lang kayo sa baba ng ating video at itatopic natin yan sa susunod na upload. Huwag kalimutan mag-subscribe, click the notification bell, like, and share. Salamat mga idol.